Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality.
Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent.
Hello, Washi!
Hello, Mommy!
Laundry day na naman!
Okay po, sir. Baba dito, to.
Ay.
Saan to? Di ba, baba dito. Muson ba, muson, muson, muson.
Bumaba na din ako. Wow. So yun mga idol, nandito na ako sa pinakalugar ng City of San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, dito yung pinaka waiting shade. At tapos mga idol, ito po yung kabuuhan ng munisipyo ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ayan. Ito lang po, maliit lang po ang maliit lang po ang pinaka munisipyo ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan pong may puno na yan na malaki. Ayan. Kita niyo mga idol. 'Di ba? Tapos hiwa-hiwalay kasi yung ano nila, yung building nila. Tapos yung building nilang iba doon sa kabila. Tapos yung kabila naman, yung kanilang mga, alam niyo na, halimbawa yung kanilang mga Hall of Justice, ganun, nakahiwalay, hindi naka-separate. So itong lugar na ito, San Jose del Monte, yung ano talaga, munisipyo lang mga idol. Munisipyo lang talaga siya. Kaya medyo maliit lang ang lugar ng San Jose del Monte, Bulacan mga idol. Pakikita ko lang sa inyo, ano. Dito ako tatawid. Tatawid po muna ako dito mga idol. Yan. Ayan, maraming bus, malalaki. No? So ito po, yung bayan ng mismong San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ito lang po siya. Ayan. Napakaliit lang po, no? So ang ganda ng mga puno nila. Tapos ito lang yung kanilang pinaka building. Maliit lang mga idol. Ayan. Tapos marami din ditong mga mga tao rin na ano. Ayan, ayan lang yung pinaka ano niya. Ayan lang yung pinaka city hall niya, yung building na yan. Ayan mga idol. Nandito na ako mismo mga idol sa bayan mismo ng San Jose del Monte, Bulacan, no? So shout out. Oh, ayan, sarado pa po pala. Ayan. Ayan mga idol, dito. Ito na yung pinaka city hall niya mismo. Ayan. Ayan mga idol. Tapos maglalakad-lakad muna ako dito banda. Meron din siyang 7-Eleven. So alam ko ito. Ayan. City Hall din po ito. Ayan. Nakasara pagkagabi. Ay, pagka umaga nakasara. So ito lang mismo yung bayan ng San Jose del Monte, Bulacan. Medyo maliit lang talaga siya. Maliit lang.
Tapos titingin tayo dito ng venue mga idol kung saan tayo pwedeng sumayaw. Ayan, meron mga tindang kakanin, no? Sarap. Ano to, te? Matamis?
Tabang.
Ah, medyo matabang. Ano naman ito?
Kamote.
Ah, kamote. Eh, magkaiba pala. Salamat eh. Tapos yun, ayan na, kinunan ko na ng ano, kinunan ko na mismo yung building ng San Jose del Monte, Bulacan para makita nyo mga idol, no? Para pamilyar sa inyo kapag pumunta kayo dito mismo sa bayan ng San Jose del Monte, Bulacan, no? Para makita nyo po. <clears throat> Pamilyar kayo dito sa lugar, no? Ayan. 'Di ba mga idol? So ayan po yung pinakabuuhan na waiting shade yung Hello po, good morning. Ayan po yung pinakabayan ng ano mismo, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ayan, yun yung pinaka waiting shade. So nag-i-scout ako mga idol kung saan tayo pwedeng ano diyan, saan tayo pwedeng sumayaw, no? Naghahanap ako ng venue na saan tayo pwedeng sumayaw. Ayan. So siguro diyan sa waiting shade na yan, maganda. Ayan na si Haring Araw, medyo against the light pa yung video natin kasi ano pa, wala pang ano mismo, wala pa yung Haring Araw, kaya medyo ano pa yung ano natin, camera. So ayan mga idol, di ba, no? Maliit lang talaga yung kanilang munisipalidad ng ano, maliit lang yung kanilang munisipyo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. <clears throat> Mag-aabang tayo dito mga idol ng ano, lugar kung saan tayo pwedeng sumayaw, saan tayo pwedeng ano, maglagay ng konting ay nako, nandito na tayo. Dito tayo mga idol. Yun, meron dito palang ano, Uncle John. Ah, ito yung church ng ano mismo. St. Joseph the Worker Church mga idol. Ito yung simbahan mismo ng San Jose del Monte, Bulacan mga idol, oh. Kita nyo? Napakaganda ng simbahan nila, no? Ano, parang panahon pa ng Kastila. Bato din, no? Bato rin mga idol, no? Ayan yung ano, St. Joseph the Worker Church. Dito po yan sa bayan mismo ng San Jose del Monte, Bulacan mga idol, ha. Kung pamilyar kayo dito mga idol, ha, para alam nyo rin, no? Kasi makikita natin mga idol kung saan yung ano, kung saan yung magandang venue, maghanap tayo. Good morning, good morning kuya. Konting. Ay si kuya may mga ano, may mga dalang abubot. <laughs> Maano yan kuya, mga abubot?
Kumpleto ka, may mga ano, no. Nakita niyo mga idol na nakalagay sa ano niya, sa kanyang kariton. Si Kuya po ay nandito sa bayan mismo ng San Jose. Nakita ko siya dito mga idol. May nakalagay sa kanyang kariton na mga ginang at ginoo. Konting tulong po kahit barya o pagkain lang po. O yan, nakalagay di ba o mga idol. Maraming salamat po. Si Kuya po ay, tiga saan ka Kuya? Ha? Pa, dito ka lang lagi sa San Jose nakatambay? O palipat-lipat ka?
Minsan, palipat-lipat. Pag awa ng mga tao, magbigay.
Pero dito ka lang mismo sa lungsod ng San Jose. Ah, dito lang siya. Nakakarating ka rin ng Sapang Palay?
Taga doon ako dati.
Ah.
Kaya nabenta na ako yung bahay.
Ah, ganun. Si Kuya nakakaaliw yung mga kanyang abubot eh. Oh. <laughs> Ayan, di ba? Pinapakita ko lang kay Kuya mga idol, ha. Ayan. Para maipakita natin sa mga ibang vlogger na mga kapwa natin vlogger dyan na yung mga talagang tumutulong sa mga ganito. Shout out mga idol ha. Anong pangalan mo kuya?
Ben.
Ben? Shout out kay Kuya Ben. Nandito ka kay MG the TikToker kuya. Na kay MG the TikToker ka. Ako po si MG the TikToker. <laughs> Malay mo, may ano natin to, may upload natin sa YouTube, no? Malay mo may makapunta rito mga vlogger na yung mga talagang tumutulong sa mga ganito. Yung mga kagaya ni Kuya. Pinapakita ko lang Kuya ha, para mapansin ng mga ano natin, mga vlogger na malalaki, no? Shoutout kay Kuya Ben ha. Maraming salamat po Kuya ha. Thank you so much. Salamat Kuya. Nandito ako ngayon mga idol sa ano ha, St. Joseph the Worker Church na tanaw ko si Kuya. So nire-reveal ko lang mga idol, alam niyo naman marami tayong mga kakilala mga vlogger na malalaki. Mabigyan pansin natin yung mga kagaya ni Kuya Ben, no? Shoutout Kuya ha, salamat ha. Ito muna ako, maiikot muna ako. And thank you so much mga idol. Maraming maraming salamat ha. Nandito na ako mismo sa kabayanan ng San Jose del Monte, Bulacan. So pinapakita ko lang sa inyo mga idol ha. Ayan. Good morning, good morning.